Now, Mister President, ngayon na ikaw ay iniimbestigahan sa war on drugs, where are they now? Yung mga nagsusuporta sa iyo noon sa war on drugs. Hindi natin narinig ngayon. Iniwan ka sa ere. Ano po yung naramdaman mo?
<laughs> Takot. Alam mo kasi yung <laughs> tao, yung for the good time lang yan sila. Yung, yung mga, yung mati, mga crisis kang ganito, wala ka namang kaibigan. Tama naman sabihin ng tao na, eh bakit kami mag, may, may utang na loob sa iyo? Bayad ka. Trabaho mo yan. Tama yan. In theory, tama yan. Tama sila. Kayo, kayong mga pulis. Ikaw. Pati ako. Pero yung dapat lang malaman na yung pagiging mayor ko, pagiging ano ko, talagang presidente, dinibdib ko yan. Wala akong agenda. Wala akong dinagdag na baski isang poste sa bahay ko. Wala akong bagong kotse. Hindi ako nakatikim ng Mercedes-Benz. Dinibdib ko talaga ang trabaho ko para sa bayan ko. Ayaw ko maging hero.
Okay, so kita ko sa katong Senate hearing about war on drugs. Ug kani nga clip, kani nga clip nga nangutana si Bato ni Duterte. Sana yung mga kasama mo? M- mas nibilib ko ni Duterte kani nga statement. Kana ganing wala man siya nakuha ato. Gani ang iyang nakuha ato pambatikos, no? O reklamo. Kasagaran sa mga politiko ganahan magpahumot. Ganahan sila nindot og image kay for re-election. Pero kaning iyang gisulti, wala gid tuod siya Mercedes-Benz, wala siya kasuway og kanang nindot nga result sa iyang gibuhat, no? Sa iyang image ba? Di man kag willing siya moagi og criticism, daghan reklamo niya. Pero sa panahon niya, ang nang reklamo niya, wala niya gipadakop, wala gipasira. Karon ang Kingdom of uh, Jesus Christ kanang kang Quiboloy gisong, di ba? Tanan nga naay gisulti against sa administration karon gipahilom. Pero sa iyang panahon wala man. Gani human sa iyang administration, gigukod pa siya sa iyang mga desisyon. Yung willing siya agi ana.
Naa pa ba kay politiko or leader nga pareha ingana, no? Kay sure ko kung ako na, di na ko na kaya. Mao nang bilib kay ko sa kanang mag, mga mudagan magpolitiko unya ingana ba nay prinsipyo. Mao na mga tawo nay prinsipyo, gamay ra kay na sila. Kaya ang uban, ang ilang image may ilang ampingan. Dili man ang sakto may ilang ampingan. Di man ang para sa kaayuhan sa katawhan. Kamo, unsa inyo kasulti ana nga clip?